Hi guys! Good morning! Estrella77 to, inyong ka-star, kabituin at katala po ninyong lahat. <laughs> Ayan, today's video, ipapakita ko po sa inyo ang pagbabayad ng amilyar sa City of Caloocan. Okay? Ipapakita ko po sa inyo, meron po kaming video clip dyan. Meron po akong video clip dyan. And then, napakabilis lang, walang hassle. All in all, napakabilis. Siguro wala pang 20 minutes, 30 minutes, ganyan. Okay na kayo, makakabayad na ka amilyar. Unless, pag napakaraming tao, syempre, hindi mo marireach yung 20 minutes lang, ano? Pero, mabilis ang process at merong mga parang angel doon. Ibig sabihin na angel, mga staff po, ano? Staff ng Caloocan na napakabait, i-assist kayo ng maayos. Magtanong lang kayo or minsan sila pa mag-a-approach sa inyo kung papaano ang gagawin. Okay? Ang video ito ay para sa inyo.
Please like and subscribe.
So, ayan guys, kakarating Finally, natapos na rin. Nalakad na rin po namin ang pagbabayad ng amilyar sa City Hall ng Caloocan. Ito ang City Hall ng Caloocan. Nasa likod po kami, no, dahil dito po kami nagparking, okay? Yung sa harapan po, hindi ko nakuha yung <laughs> City Hall. Yung ano nila doon, yung harapan ng building. Okay? Ayan. Diyan sa tent na yan, may mag-a-assist din sa'yo. Okay? Ang dami mag-a-assist sa'yo dito talaga. Ayan. Mag-aasikaso sa'yo. Tsaka mababait ang mga staff. Okay. Ayan, Estrella77 po, yung kay Star Kabituin. Ayan, at sana meron po kayo natutunan sa ating segment na ito. Bye!
Ayan guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe Estrella77 and click the notification bell para naman po lagi kayong updated sa aking bagong upload. Thank you so much. Ingat po kayo.